Magandang araw mga kaibigan, narito na naman ang isang panibagong yugto ng ating motocamping adventure. Muli nating salubungin ang kahangahangang tanawin ng kabundukan at ilog habang tinutungo ang isang natatanging destinasyon na magsisilbing tahanan natin pansamantala. Isang bagong lugar na naman ang nadiskubre ng mga budgetaryang motocamper. Isang spot na simple ngunit puno ng ganda at katahimikan. Inaanyayahan namin kayong muli makigalak, makisaya at maging bahagi ng kwento ng aming munting kampo. Kaya tara na mga kaibigan, sabay-sabay nating simulan ang panibagong adventure na ito.
Magandang araw mga kaibigan. Sa oras na ito ay nandito tayo muli sa likod ng Malico mga kaibigan. At sa oras na ito ay makakasama natin si Lakwatserong Artes. Ayan. Ayan. Malapit na tayo sa spot. Ilog ulit yung ating spot ngayon mga kaibigan dahil sa init ng panahon hindi tayo pwedeng magdagat ngayon. Isa sa iniiwasan namin is yung lagkit. Kapag nagdagat kasi kami ngayon mga kaibigan, malagkit sa katawan, talagang nakakairita naman.
So, magandang araw mga kaibigan. Andito tayo ngayon sa ilog ulit ng Malico. At kasama natin si Lakwartserong Artist mga kaibigan, si Bro Albert. Ayan. So, napakaganda ng spot natin ngayon mga kaibigan. Isang panibagong ilog. Itong spot pala natin mga kaibigan ay napapalibutan tayo ng bundok. Parte lang din ito ng Malico. At kung mapapansin nyo, bundok nakapaligid sa atin. Nasa pinakababa tayo ng bundok na nakapaligid, which is andito yung ilog. Ayan. Ang ganda, napakaaliwalas kung pagmasdan mga kaibigan. Ayan. Ang ganda. Wow. Sakto lang yung lamig. Ang sarap maligo din dito mga kaibigan. Hindi siya ganun kalamig. Siguro dahil sa klima. Usually ang tubig ng Malico is malamig talaga siya eh. Pero ngayon mga kaibigan, hindi siya ganun kalamig. So set up na tayo mga kaibigan. Tarp yung dala natin. So mangyayari ngayon ay tarp.
Ayan, so may dala tayong handsaw mga kaibigan. At ito yung gagamitin natin pang putol ng sanga para pang tukod dito. Para gumanyan siya kataas. Ayan. Dito tayo kukuha ng sanga mga kaibigan. Kahoy. Ito. Uy. Muntik nang mabalik ko ang ating handsaw mga kaibigan. You know. See? Shout out kay Vin Motor. Gagamit ko na yung handsaw na binigay mo sa akin, bro. Thank you very much. Kung wala kang itak, meron ka lang na ito. Solved na mga kaibigan. Kuha pa tayo ng isang sanga mga kaibigan. Yeah. Ah, ganda rito.
Ito yung ating setup mga kaibigan. Ayan. So ganyan na yan. Huwag lang sanang umulan kasi talagang mababasa tayo mga kaibigan. Rekta yan sa ano, mismong lupa. Hindi naman waterproof yung ating tarp. So sana huwag umulan. So saing na tayo mga kaibigan para maaga tayong makakain. Ayan, so dito tayo magsasaing mga kaibigan para tago at hindi gaano maapektuhan ng hangin. So as usual, ang gagamitin natin ngayon ay kahoy. So kahoy tayo mga kaibigan. Nakahingi tayo ng panggatong kay Lakwatserong Artist. Nauna kasi siyang nakapag-ipon or nakapag-imbak ng panggatong. Kaya marami-rami din naman. Kaya nanghingi tayo mga kaibigan. Ayan. So dito tayo magsasalang. Taguyan. Pinili ko dito kasi medyo mahangin para meron na ring windshield. Kumulo na mga kaibigan. Napakalakas ng ating apoy. Kakape na tayo. Thank you Bro Junel sa knife na napakaganda.
Ayan, nakasalang din tayo sa wakas ng bigas mga kaibigan. See? Luto na yung ating kanin mga kaibigan. Ngayon naman ay magluluto tayo ng ulam natin. Bumili tayo kanina ng salmon sa palengke dahil wala na kaming maisip na ulam ni Bro Albert. Kaya kung ano na lang makita. Ayan. So bumili kami ng kalahating isda, kalahating salmon. At yan, pitong piraso yan mga kaibigan. Yung tatlo ay nandun kay Bro Albert. Itutuno niya. Or what I mean is iihaw. Yan, iihaw niya mga kaibigan. Ako naman yung apat ay ipiprito. Ayan, sa wakas natapos din ang ating pagluluto. Ayan, good evening mga kaibigan. Kakain na tayo ng hapunan. At nandito tayo sa ibabaw ng malaking bato. Doon kasi sa spot natin, marami siyang langgam. So masakit mangagat eh. May nakita kaming malaking bato, which is flat din yung sa ibabaw niya. Kaya magandang pagpwestuhan. Ayan, ito pala yung ulam natin. Tinuno or inihaw na salmon. Salmon ba bro?
Salmon daw eh.
Salmon sabi nung babae. Tapos piniritong salmon. Yan.
Yan.
Kain na tayo. Habang
Kain na bro.
nagkukwentuhan.
Oh, let's pray. Ama namin Diyos sa makapangyarihan sa lahat, Panginoon, maraming salamat sa oras na ito na nasa pagkainan kami. Pagpalain niyo po ito magamit sa aming physical pangangatawan at patawaran niyo po kami sa aming nagawang pagkakasala. Patuloy niyo po kami ingatan sa pag-stay namin dito sa kung saan kami nagkamp, Panginoon. Maraming po salamat sa lahat. Ito sa pangalan ni Jesus. Amen.
Ay.
Ayoko mag-edit.
Recording ka ba?
Buti nga kanina, yung inansin ko, sabi ko,
Hindi ko nabasa yun. Ano kaya to?
<laughs>
Nahiya naman ako magtanong.
hindi ako pwede ngayon bro. Kasi wala ako sa mood mag-camping.
Oh.
Nung bata ako, mga
Bye.
Ayan, so natapos ang ating kainan, kwentuhan kasama si Lakotserong Artist mga kaibigan. Ngayon naman ay magpapahinga tayo upang makabawi ng lakas dahil lumalalim na ang gabi at kailangan na din matulog. See you tomorrow mga kaibigan. At kung umabot ka sa puntong ito, sa video na ito mga kaibigan, ay isa kang solid na supporter. Ngayon, mag-comment ka naman ng trust the process. Patunay lang na umabot ka sa video na ito kaibigan. Maraming salamat sa suporta at see you tomorrow. God bless you. Good morning mga kaibigan. Ayan, so kagigising lang natin. Napakaaliwalas ng ating paligid. Sarap pagmasdan.
At kung bakit naka-helmet ako while sleeping or habang natutulog is yun ay dahil wala tayong dalang unan. At ang helmet ay pwede mong iunan. Napakasulid. Baon natin ay sleeping bag. Tapos ginamit nating sapin or yung pang kontra sa lamig ng likod ay itong ocean bag na ginamit natin kahapon. So hindi naman pinasok ng basa ang ating likod. So far nakatulog tayo ng mahimbing, mapayapa at maganda yung tulog natin. Ayan, kumulo na yung tubig natin mga kaibigan. Ayan, so kumulo na yung tubig natin mga kaibigan at meron tayong dalang Energen. Ito yung kahapon. Isa lang yung dalang energy natin. Kahapon naman ay nakikape tayo kay Bro Albert. Binigyan niya tayo ng kape. So, goods. Ulamin natin nga pala mga kaibigan is from Albert or from Lacuachero Artist, Argentina. Ha! Hirap mong kainin ha. Oh. Maya ma. Ayan na. Ha. Nabuksan natin siya gamit yung kutsara. Lagay natin siya dyan para tumaas. Tataas yan mga kaibigan. See? Oy ay. Naloko na. Laglag pa.
Nadumihan mga kaibigan. Aray ko. Aray. Ay putik. Nagluluto tayo ng meatloaf with egg mga kaibigan. So dito kami kumain kagabi mga kaibigan. At dito ulit tayo kakain ngayong pangumagahan natin. Almusal pala natin mga kaibigan ay yan, sinangag na kanin at meatloaf with egg. Galing yan kay Bro Albert.
Ito ay maging kalakasan ng aming pisikal na pangangatawan. Panginoon, maraming salamat po sa paggabay mo sa amin sa magdamag, Panginoon, na pagtulog po namin sa lugar na ito. Maraming salamat sa protection, Panginoon. At i-bless mo po ang bawat isa sa amin, Panginoon. Maraming maraming salamat po. Ano man, Panginoon, yung mga hindi maganda at hindi kaaya-ayang mga gawa, Panginoon, na nagawa po namin, patawarin mo kami, Panginoon. Maraming salamat po at ito po ang aming samot dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.
Amen. Let's eat. Dito na ako kakain ulit.
Sarap din ng ganitong style ng pagkakamping. Walang butane-butane. Kakadaan kaya tayo?
Dito pala sa spot natin mga kaibigan ay meron siyang access route ng sinaunang daan ng Villa Verde Trail mga kaibigan. Ito yung kadugtong ng dating Villa Verde Trail. At kung mapapansin nyo mga kaibigan, meron tayong tulay. Sinaunang tulay ito na kung saan ginamit or ipinatayo upang magkaroon ng access route nga, yung pagdaanan ng mga tao, no? And so muling magpapack up na ulit tayo mga kaibigan para lisanin ang lugar na ito.
Dahil tumitirik na ang araw at nagagalit na si kaibigan nating araw. Tapos na tayo nag-pack up mga kaibigan. Bago natin lisanin itong lugar na ito mga kaibigan ay maliligo na muna tayo mga kaibigan. Lubos-lubusin na natin since nandito naman tayo sa ilog. At dahil mainit ang panahon, so let's ligo-ligo time.
Malalim ba to?
La la la, dito tayo maliligo mga kaibigan. Ay, ang lamig!
Kala mo lalim, no? Ang lamig! Ang lamig ng tubig! <laughs> Oh yeah!
Hanggang dito na lang ang video na ito mga kaibigan, at maraming salamat sa patuloy na pagsuporta, pagsubaybay at pag-aabang sa ating mga motocamping mga kaibigan. Hanggang sa mga susunod na episode natin ng motocamping, maparo motocamping man yan or modern motocamping mga kaibigan. Maraming salamat. God bless you all. And once again, this is ElmzMotour. Please like and subscribe sa ating YouTube channel para laging updated ka sa ating mga susunod pang mga video mga kaibigan. Maraming salamat. See you all.